من التزم السلفية حصل الخير كله، وحصل أجرا عظيما وفيرا كبيرا، لأنه لزم هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Uh, so una-una yung pagbibigay ng reminder, ng paalala sa libingan. Sinabi ng mga ulama, uh, pwede ito gawin basta hindi palagian. So minsan-minsan uh, okay lang gawin. Pero kung gawin na ito palagi, mahulog ito sa bid'ah kasi ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hindi siya nagbigay ng paalala every time pumupunta siya sa libingan. So ikalawa, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sa Surat Al-Baqarah, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at isusubok namin kayo sa pamamagitan ng takot at gutom at sa pagkawala ng kayamanan at pagkawala ng mga buhay, o thamarat at mga bunga, mga prutas. Wabashiris sabirin, at bigyan mo ng magandang balita ang mga taong nagsasabar. At ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at siya yung pinakamainam na tao na ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa kanya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. At si Muhammad ay walang iba kundi isang sugo, tulad ng iba mga sugo na nauna. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Kung namatay ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o pinatay siya, tatalikuran ba ninyo ang inyong relihiyon? So, ang punto dito is kahit ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ng pinakamahal, pinakamamahal na tao na ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala, dumating sa kanyang kamatayan. Gayon din ang anak ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulad na nasa hadith sa Sahih Bukhari wa Muslim, hadith ni uh, Anas bin Malik radiyallahu anhu, kung saan namatay ang kanyang anak na si Ibrahim at umiyak ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ni Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, wa anta ya Rasulullah, kahit ikaw, ibig sabihin kahit ikaw naiiyak ka sa pagkamatay ng mga minamahal mo. So sabi ng uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Ibn Auf, innaha rahma. Ito ay isang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos sinabi niya, innal ayna tadma, katotohanan naluluha ang mga mata at yung mga puso ay nalulungkot. Wala naqul illa ma yardallah. At hindi tayo nagsasalita kung maliban na lang kung ano ang ikalulugod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna bifiraqika ya, ya Ibrahim lamahzunun. At uh, tayo sa pagkawala mo, pagkahiwalay mo o Ibrahim ay nalulungkot. At ang sa hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Tirmidhi, na sa hadith ni Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Kapag namamatay ang anak ng isang alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, sasabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga malaika, kanyang mga anghel, kinuha ninyo ang anak ng aking alipin. Sasabihin nila, oo. Sasabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kinuha ninyo ang bunga ng kanyang puso. Sasabihin nila, oo. Sasabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ano ang sinabi ng aking alipin? So sasabihin ng mga malaika na pinuri kanya. Nagsabi sila, alhamdulillah, at nagsabi sila ng inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na katotohanan, tayo ay pagmamayari ng Allah at sa kanya tayo ay babalik. Sasabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, nagawaan siya ng bahay sa paraiso at tawagan ito na uh, Baitul Hamd, bahay ng, uh, ng puri. At gayon din sa hadith sa Sahih Muslim, hadith ni Anas bin Malik radiyallahu anhu, nung namatay ang anak ni Abu Talha radiyallahu anhu, hindi agad-agad sinabi ng kanyang asawa na namatay ang kanyang ang kanilang anak. So umuwi ang kanyang asawa si Abu Talha, naghanda si Umm Sulaim radiyallahu anha, ang kanyang asawa, ng dinner. Pagkatapos, pinaganda niya ang kanyang sarili. Pagkatapos nangyari sa kanila tulad ng nangyari sa mga mag-asawa. Pagkatapos sinabi ni Umm Sulaim, Umm Sulaim kay Abu Talha, kay Abu Talha, ano sa tingin mo kapag maghihiram ang isang tao ng isang gamit sa ibang tao?
Tapos ay bawiin nila ang kanilang ipinahiram. May karapatan ba ang pamilyang tumanggi na isauli ito?
Sasabi ni Abu Talha, hindi. So sinabi ni Umm Sulaim na uh, magsabar ka tungkol sa anak mo kasi pinahiram lang ito sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala.
At kinuha ito ng Allah subhanahu wa ta'ala.
At bilang huli, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Katotohanan, lahat ng mga kaluluwa ay matitik, matitikman niya ang kamatayan. Wa innama tuwaffawna ujurakum. At katotohanan, ibibigay sa inyo ang inyong mga gantimpala sa yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Sino man ang naligtas mula sa impyerno at ipapasok sa paraiso, katotohanan siya ang taong na uh, natagu- natagumpay. So yun ang paalala para sa atin na ang kamatayan ay hindi pumipili kahit matanda man tayo o bata, dadating ang kamatayan sa atin dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kullu man 'alayha fan, na lahat ng nilikha dito sa mundong ito ay nawawala. At hiningi natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na bigyan ng sabar ang ating uh, kapatid na nawalan ng uh, kanilang anak. At uh, hiningi natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na dadagdagan pa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang uh, mga anak bilang kapalit dito. At uh, gagantimpalan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa pagsabar nila at bigyan tayo ng sabat, ng katatagan hanggang sa huling, huling buhay natin. Hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.